Panibagong araw, panibagong unboxing, mga ka-quality. Yun. Tatlong box yung dumating sa atin from LBC. Lahat ito, cups. Check na natin. So, staple. Yan, may new stock tayo ng staple, mga ka-quality. Naghahanap sa atin ng staple. Merong dumating. Dalawa. Yun, dalawang staple. So, yung mga naghahanap ng staple natin, meron ulit tayong restock. Dalawa. Snapback parehas. Ayan siya. Ayan loob. NFL. Ayan. Next box. Ano kaya to? MLB natin. Ito yung MLB natin, all over patch. So, ayan yung MLB natin. Fitted ito, mga quality. Size nito 738. Ayan, sa mga size 738 dyan, pwede nyo itong awitan. Ganda niya, no? 3 down. Nakatatlo na tayo. Last but not the least. Uy. Gahanap ng heritage natin. Yung Golden State natin na stocks na heritage. Ayan, meron ulit tayong lima. 1, 2, 3, 4, 5. Lima yung stocks natin dito. Sa mga naubusan nung nakaraan, ayan, pwede nyo na ulit akong i-DM para dito sa ating Golden State Heritage. Snapback yan. Ayan, likod. Tapos yung New Era niya sa side. Ayan yung pagkaka-embroidery niya. Solid. So, ayan lahat dumating. Bye!